Ito nga pala mga ka-PainTech, yung all-purpose paint gawa ng Proti na pwede sa bakal, pwede sa yero, pwede sa metal, pwede sa home decor, pwede sa mga furniture. So lahat nandito na sa pintura na ito. Pag umorder ka nito mga ka-PainTech, may libre kang brush at meron kang libreng uh, gloves mga ka-PainTech. So yan, dyan sa nakikita nyo na yan mga ka-PainTech, ano, yan yung kanilang kasama. So paano ba gamitin ang pintura na ito mga ka-PainTech? So gaya ng pangkaraniwang pintura, ayan o, ang kagandahan dito, meron pa siyang pangalawang takip na tatanggalin mo, talaga silyadong silyado. So one kilogram yan, pagkatapos hahaluin natin mabuti mga ka-PainTech. So para lumabas yung tunay na kulay niya at tunay na ganda, eh kailangan nating haluin, haluin ng mabuti mga ka-PainTech para yung mga namumuo sa ilalim, eh mahalo din mga ka-PainTech. Pagkatapos kong mahalong mabuti, eto meron akong kapirasong bakal dito, papahiran ko mga ka-PainTech. Titignan ko kung kakalawangin siya kasi pagka water-based ang pintura, karamihan sa kanila kinakalawang pag pinahiran natin yung bakal. Ayan o, kagaya niyan, makalawang siya, di ba yung bakal? So dapat yan magre-react na siya na magkakalawang na siya. Pero dito sa ipinahid natin na all-purpose paint, hindi siya kinakalawang. Ayun o, kung makikita nyo, dapat eh magkukulay brown na siya. Lalong-lalo na, lalong-lalo na pagka mga latex paint mga ka-PainTech. So yun ang sakit ng latex paint. Pagka ipinahid mo sa bakal, kakalawangin na siya. Tapos dito ko naman itatry. Etong kisame ko mga ka-PainTech, eh napatakan ng ulan to. So pagka pinahiran mo yung ganito, ayan yung duktungan, pag pinahiran mo yan, tapos hindi mo uh, na-top coat yung duktungan ng emulsion halimbawa, eh kakatas pa rin siya at maninilaw. So dito sa all-purpose paint, titignan ko mga ka-PainTech kung kaya niya bang takpan ng hindi na itinatop coat pa mga ka-PainTech. So patutuyuin ko lang tapos titignan natin kung ano ang kalalabasan nito mga ka-PainTech. E paano ba umorder ng ganito kagandang pintura mga ka-PainTech? Nandyan sa yellow basket mga ka-PainTech kung gusto nyong umorder, ano, ilalagay ko dyan. Pagkatapos kong mapatuyo mga ka-PainTech, so fast dry lang ito at odorless. So kitang-kita yung resulta, hindi na siya nanilaw yung duktungan, hindi ko na kailangan mag top coat bago pinturahan ng pintura. Sa totally, walang paninilaw. Ito naman yung naging uh, kinalabasan nung bakal at saka kahoy na pininturahan ko. Makikita nyo sa bakal, hindi siya kinalawang at dun sa kahoy naman mga ka-PainTech, eh walang yellowish na lumabas, ano. So talagang aprobado ko ang pinturang